Tanghali pala. Tayo ng itong mga ikakarga natin. Um, banaog na pula. Ayan po, banaog na pula. Ito po ay talagang pangkarga lang sa singsing. Siyempre, yan po naman ay ating babasbasan din para sa pangkontra sa mga masasamang elemento. Nagagamit din po ito sa mga nuno kasi mahirap po pag nanuno kayo. At mahirap din na magkasakit. Kaya kailangan po natin ng mabisang pangontra tulad po ng mga sinukuang pula. Ah, sinukuang pula. Opo, isa rin po yan, sinukuang pula. Ito pala, nasa banaog na pula tayo. Pasensya na po kayo. Napaano tayo sa kwan. Yan. Banaog na puti. Yan po ang banaog na puti. Yan. Ito pong banaog na, na puti, isa po ito sa mga pampaamo sa mga elemento. Kumbaga kaya nyo siyang maging kaibigan. At yung pa nga po, darating din sa inyo na ika nga'y makakausap nyo siya kapag meron kayo nitong banaog na puti. Isa po yan sa pangpaamo dito sa mga ano, sa mga elemento. Ito naman po, ito maganda po ito sa inyong relasyon, pero pangontra rin po ito sa mga bad element o sa mga masasamang espiritu. Pero ito pinaka the best to. Itong banaog na itim. Solid talaga ito eh. Ito naman, ang gawa po dito, uh, niluluop po siya. Pero ito, pwede rin naman po siyang iluop, itong banaog na puti. Pwede rin po yan. Kaya magandang, maganda po sa mga nagluluop, meron kayong kwintas nito para naiibawas nyo pagka nakailangan nyo silang pausukin sa inyong buong kapamahayan. Paikot po. Yan, nagagamit po ito. Pwede po kayong pumilas. Pag halimbawa, nakakwintas po yan ng ganyan. Yan. Pwede pong kwintasin yan. Pero kailangan nyo lang pong bumawas ng kaunti para po sa iikot nyo sa buong kapamahayan ninyo. Pero dasalan nyo rin po. Mas maganda yung lagi kayo may kasamang dasal. Yan, ang mga banaog. Ito, may sibol pa ito eh. Banaog na puti po yan. Yung nga lang malabo yata po yung camera natin. Ayan. Ito po yung sinukuang pula na sinasabi ko na sa mangyan. So kapag siya nababasa, lalo pa siyang pumupula. Kaya maganda rin po itong kwintas, pero ito nga may kasama din siyang banaog na solid. Solid po yung pagkabanaog niya talaga.
Ayan. Meron naman sa ano, sa negosyo ito. Gumamela Celis kung tawagin po ito. Maganda rin po ito, panghalina, pang-akit ng mga customer, maganda yan. Pagsuot nyo yan, pag kayo ay magtitinda, maganda po ang Gumamela Celis. Ayan po mga banaog na pwede po nating ikarga rin sa singsing. Ito naman po, uh, umaandar po ito. Basta nakalagay sa singsing ninyo. At hawak nyo, lalo't dikit sa balat, maganda yan. Kasi yung iba, ang ginagawa sa singsing, inaalis yung pinaka ano sa unahan, di kita rin po. Pero yun nga rin po, yung pamamaraan ng iba, pero sa akin po kasi nakalihim, nakatago. Kaya tinawag ko yung singsing na ano, secret ring, kumbaga. Eh, sinesekreto nyo yung mga, mga laman. Yan, yan po ang tinatawag na Gumamela Celis. Meron po nakalog nito eh. Maganda daw yung nakalog na ganito, Gumamela Celis. Pero bihira po, yung pinakamabihira, yung kakalog. Yung Gumamela Celis. Meron po nakalog niyan. Yan po, tayo ay nag-live. Pakita ko rin po sa inyo ito. Yan. Mga gamit, uh, proteksyon, <clears throat> panggamutan. Kung sino mga manggagamot, ano. Kung sinong gustong magdagdag. Ayan. <clears throat> Ito naman, maganda rin po ito. Ayan. Alam ko nakita nyo na rin po ito eh. Pampaswerte natin. Charm, ito po yung tinatawag na ikinulong na ano, na kumbaga tapol na honey, ano? Honey siya na nakakulong po diyan. Pampaswerte. Maganda rin sa sugal. Ito naman po si San Gabriel. Ayan. Iba pa siya si Ran, San Rafael eh. Si San Rafael kasi iba yung pagkapakpak niya. Hindi masyadong dikit dito sa ano. Yung San Rafael nakadikit halos dito sa mga, sa kanyang ano ang pakpak niya. Pero gayaan din halos ang posisyon niya. Ayan po. <clears throat> Ito naman po yung bukas palad natin na kuan, na medalya. Aloy po siya o ano bagang ano to. Parang anong tawag doon, pilak, pilak siya. Ayan, pilak. Yun po, nakalagay po siya doon sa lalagyan niya, ang bukas palad. Ayan po, ang Santo Cristo, baliktaran din po yan. Pero nakakwintas na siya para hindi na obligado kayo na gumawa ng kwintas. Ito naman po yung Santo Niño. Ayan, kwintas na rin po yan. Ang kanyang salita ay pangnegosyo, pampaakit, gayuma, at pagpapalakas sa kanyang sarili. Yan po ang salita niyan. <coughs> Ayan. Bali, binilan po natin pero Dito naman mahina na ang kwan ng sinag ng, uh, ng araw pag dito tayo nag ano. Dito naman, ito nilagay naman natin dito ito. Pwede na rin nating ilagay doon sa kanyang kasamahan. Yan po mga mutya na kaykay na ng manok. Pero yan, palitan lang natin ang bulak. Isa pong set yan. Ito pong kakaibang buto ng langka ito na kakaiba yan. Buto ng langka. Yan na po yung kapalit nung naalis dyan kasi nakuha eh. <clears throat> Yan na po ang pinakaset na yan ngayon. Ito naman yung magkabila na balisong dagat. Lumabo na yata ang ating kwan. Yan po, balisong dagat. Maganda rin po ito dahil may sibol, maganda sa negosyo. Magaling din sa pangontra ito. Yun nga, maganda sa relasyon. Sa mga nag-iibigan, maganda po ang balisong dagat. Lalo't ganitong kabit. Magkakambit. Ito po yung tinatawag natin na ano, batong engkanto. Ayan, solid na solid po yan. Ang batong engkanto. Dito may makikita kayong aura niya. At ito yung ano, nag, magkayakap na isang isang ina at isang anak. Magka, para bagang nakaupong nakakalong. Tingnan nyo mabuti dyan. Yan, tingnan nyo lang mabuti, ilalagay ko dito sa pula. Makikita nyo yan dyan. Yung nakakalong na bata. <clears throat> Yan po ang batong engkanto. Maganda rin yan. Halos pangkalahatan po kasi yan. Ito naman, uh, nagagamit din po ito sa sugal o kaya sa mga sabong. Maganda rin po ito. Nagagamit din sa pangdepensa at pampaswerte. Pwede rin, pwede rin naman po na ilagay nyo sa langis, tapos yung pinagbabada na langis, ilagay nyo sa inyong mga kamay, sa inyong mga lumiliko na balat, ama, na mga kasukasuan. Yeah, maganda yan. Iwas sa mga aksidente yan. Ito naman po yung kan, yung, teka, ayusin natin ito. Nagkaroon ng dumi. Nagkakaykay kasi ang manok. Ito po yung tinatawag na tagupaypay. Kaya siya nandito eh, sa set na to. Pinakang kwan siya. Balanse. Maganda yan. Yun nga lang, eh, ayusin natin mamaya. May papakita pa rin po ako sa inyo dito. Ito, binilad natin kanina lang umaga. Pero itong mga naritong gamit, subok na ito. Ito, ito. <clears throat> Pakita ko lang sa inyo ito. Tsaka itong kidlat, ano? Pakita ko na rin sa inyo itong kidlat na ito. Ayan. Mutya ng kidlat, pero dito na rin natin ilalagay.
Okay. Ito naman po yung ano, yung tinatawag na ano, na salsaga, na ito ay ginawa na po nating kwintas yan. Salsagan, pero kalug po yan, kalug yan. Ayan, ginawa na pong kwintas yan. Kasi ito yung mga ginagamit ng mga taga Mindanao na sundalo. Tsaka po yung mga kapulisan dito, meron na rin po. Dito sa amin dito. Ayan, kwintas na po yan. Yan o, kwintas na siya. Yan. Pag po gusto nyo yung ganyan, kasi subok naman ito. Tsaka <clears throat> pag si Tiyo kasi ang kumuha niyan, legit talaga. Nakukuha niya yan na hindi napatak sa lupa. Yan. Si Chong, kay Chong yan eh. Ito naman po yung kay Tiyo na mutya ng kidlat daw. Yan. Mga mahuhusay na gamit. Kaya naman inaalagaan natin at syempre hindi naman tayo nagkukulang sa kanila. Maalis man tayo ay bumabawi naman tayo. Basta hindi mawawala sa inyong dasal, talagang mairal po yan. Yan. Mga gamit. P M, ma-, mag-chat lang po kayo sa Mensaherong Anghel. Okay. So, ilagay na po natin yan dito. <clears throat> Pag tayo mamay makakapaghunting po sa gubatan, ay di mas maganda. Yan po. Ito po yung nasubukan na sa bala. Ito ay lihis ng Biyernes Santo. Kaya nilagay natin siya sa tubig dagat. Ito naman yung nangyari sa kanya. Pero okay lang naman po, nagkarga naman yon. Kumbaga bertudes niya kasi ang tubig dagat. Ito naman, maganda rin po ito, mga Lucky Charm. Maganda po ito sa mga sugalan. Lucky Charm, maganda rin po sa mga pagnenegosyo yan. Ayan po. Bali yan lahat-lahat po at maraming salamat sa inyo. God bless. Maraming salamat. <coughs>